Balot. Ah. Balot. Dahil nagpintura ako, hmm, may pintura ako sa kamay, ah, hindi dumi yan, <laughs> hindi maalis. Ayan, balot tayo dyan. Walang kaayos-ayos. Nagluto uh, pagkagising. Tapos, try natin yung asin. Mm. Masarap talaga yung sabaw ng balot. Mm. Kainin ko kaya buo to. Hindi ako makain ng ano, sisiw. Ah. Mm. Tignan niyo yung itsura ng balot. Ah. <laughs> Hindi talaga kaya. Hindi ko kaya. Kahit nga tong konting to, parang hindi ko kaya. O, sa inyo na yung sisiw, sa akin tong yellow. <laughs> Ayan, asin. Hmm. Pong. Cook. Ito mas maraming yellow. Mm. Mm. Itsura pa lang, ayoko na. May balbon pa. Hmm. Hmm. Sayang yung sisiw, no? Pero wala. Hindi ko makain eh. Hindi natin makakain yung sisiw. Ah, nakalimutan yung asin. Hmm. Sarap nito. Mukhang mas masarap yung yellow niya. Ah, nasali yung sisiw. Lumitaw ang paa. <laughs> Mm. Mm. Lumitaw yung paa. Ah.
Ayun na pala yun. Ayoko na to. Ayoko na dito.